Arestado ang dalawang lalaking nakamotorsiklo sa Pasig City. Yan ay matapos silang makumpiskahan ng mga baril. Floor plan ng condominium at picture ng mag-asawang may-ari ng isa sa mga unit na posibleng target nila. Narito ang unang ronda ni Victoria Tulad.
Dalawang kalibre trenta'y otso, mga bala, floor plan ng condominium at larawan ng mga may-ari ng isang unit ang nakumpiska mula sa dalawang lalaking ito na nahuli ng mga pulis sa Tramo Street, Pasay City kagabi. Natsyempohan ng mga nagpapatrolyang pulis ang riding in tandem ng mga suspect na kinilalang sina Mark Tenorio at Sylvester Lazo.
So, habang nagpapatrol sa may tramo, na-observe nila isang riding in tandem. Uh, walang plate number, violation ng uh, L T O forty-one thirty-six, Republic Act forty-one thirty-six. So, nung sinisita, tumakbo sila. Na nagkaroon ng habulan.
Sa kopya ng floor plan, naka-highlight ang unit ng mag-asawang ito na tumangging magpakilala. Ayon sa mga pulis, posibleng may kasabwat mula sa condominium ang mga suspect kaya sila nakakuha ng floor plan. Pagnanakaw o pagpatay ang nakikita nilang motibo. Kwento ng may-ari ng unit na si Ben, di niya tunay na pangalan, matagal na nilang nakikita ang dalawa sa paligid ng condominium, kaya't positibo nilang kinilala ang mga lalaki.
Takot talaga. Takot talaga. Kilala namin lang mga tao sa lugar namin. So sila yung iba na parang bigla na lang standby doon sa lugar.
Wala raw kaaway ang mag-asawa at tanging maliit na tindahan ang negosyo. Depensa naman ng mga suspect.
May paghahatiran lang po kami niyang papel na yan, kasama yung litrato.
O, so babayaran kayo. Magkano? Usapan.
Isang libo lang babayad sa akin dyan, sir.
Hindi naman masagot ng dalawa kung sino ang nag-utos sa kanila na ihatid ang larawan at floor plan. Hindi rin daw nila kilala ang paghahatiran. Ayon sa mga pulis, sina Tenorio at Lazo rin ang suspect sa nangyaring patayan sa isang junk shop sa Makati kamakailan.
Yung sa junk shop owner, uh, tinutukan nung isa, yung babae, yung asawa. Nung makita nung lalaki, ina niya yung tumutok. Pagtutok, binaril yung, yung junk shop owner. At the same time, yung asawa, yung asawa, nandun ngayon sa ospital, nakunan din.
Dahil umiiral ang election gun ban, naharap sila sa reklamong paglabag sa Omnibus Election Code. Sasampahan din sila ng reklamong illegal possession of firearms and ammunition at murder para sa nangyaring pagpatay sa Makati. Ito ang unang balita mula sa Pasay City. Victoria Tulad, reporting.